Nababahala ang isang political scientist at national security expert sa patuloy na girian ng Pilipinas at China sa Ayungin Shoal. Partikular na ang patuloy na ginagawang harassment ng China habang patuloy namang iginigiit ng Pilipinas ang karapatan nito sa teritoryo ng bansa sa West Philippine Sea. Ayon kay Professor Rommel Banlaoi, posible itong mauwi sa unintended violent encounter.
Sa area na yan dahil pinangangalagaan natin yung ating uh, national position sa area na yan. So, asahan na magsasagawa pa tayo ng ganyang klaseng mission. Pangalawa, ay hindi rin naman hihinto ang China
Mhm.
Mhm.
sa kanyang pagpapatuloy na paghaharang sa atin dahil sa kanilang pananaw ay meron din silang binabantayang interes diyan at yung sinasagawa nilang harassment,
Mhm.
Mhm.
so-called harassment sa atin, ay bahagi ng kanilang maritime law enforcement.
Mhm.
So ang nangyayari niyan, yung dalawang parties ay nag-harden ng kanilang posisyon.
Mhm.
Mhm.
At the more we harden our position in that area, the more we raise the risk of unintended violent encounter at sea.
Mhm.
Kaya ako, na, nababahala talaga ako.
Hmm.
Ang China ay naghahan, naghihintay lamang ng tamang pagkakataon para i-justify yung kanilang paggamit ng dahas laban sa akin at sa atin.
Mhm. Oo. Oo.
At ang uh, paggamit ng dahas na yon ay depende sa gagawin din natin pag-uugali sa area na yan.
Bukod dito, ani Banlaoi, dapat na maghanda ang Pilipinas sa worst case scenario kung hanggang saan ang kakayanan ng militar at kung hanggang saan ang kayang ibigay na suporta ng Estados Unidos para idepensa ang bansa.
Ang worst case scenario dyan ay dapat mapaghandaan natin kung hanggang saan tayo handa para magkaroon ng military action.
Mhm.
Ngayon, paghandaan din natin kung up to what extent uh, may involve ang Estados Unidos for our defense. So yan po yung dalawang paghahandaan natin. Kaya ba natin i-sustain yung ating military activities with China kung sakasakaling magkaroon tayo ng military problem with China sa West Philippine Sea? Pangalawa, at uh, gaano ka-committed talaga ang Estados Unidos to help us sustain our military position pag nagkaroon ng military problem diyan sa South China Sea.
Pero para kay Banlaoi, dapat iwasan na na umabot pa sa worst case scenario ang usapin sa pamamagitan ng muling pag-upo at pag-uusap ng Pilipinas at China upang maresolba ang isyu ng mapayapa. Matatandaan na sa mga nagdaang resupply mission ng Pilipinas para sa mga sundalo sa B R P Sierra Madre na nakasadsad sa Ayungin Shoal, makailang beses na hinaras ng China ang Pilipinas, kabilang na ang paggamit ng military grade laser, water cannon at makailang ulit na dangerous maneuver. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Christian Manio, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.